Magandang hapon ang gabi po mga palangga ko sa pananampalataya. Samahan niyo naman po ako. Basahin po natin ang Unang Juan chapter four verse eighteen. Walang takot sa pag-ibig kundi ang sakdal ng pag-ibig ay nagpapalayas ng takot. Sapagkat ang takot ay may kaparusahan at ang natatakot ay hindi pa pinasasakdal sa pag-ibig. Tayo nagsisiibig sapagkat siya ay unang umibig sa atin. Kung sinasabi ng sinuman, ako'y umibig sa Diyos at napopoot sa kanyang kapatid, ay sinungaling sapagkat ang hindi umiibig sa kanyang kapatid na kanyang nakita, ay paano makaiibig siya sa Diyos na hindi niya nakita? At ang utos na ito mula sa kanya ay nasa atin, nang umiibig sa Diyos ay dapat umibig sa kanyang kapatid. Ito po ang mabuting balita ng ating Panginoon na makapangyarihan sa lahat. Subong man ang kanyang bugtong na anak, ating Panginoon, Jesucristo. Amen.